Mga baybayon sa Dakbayan sa Talisay napuno puno sa mga taong nangaligo sa dagat, isip kabahin silang pagsaulog sa Easter Sunday. Ano yung detalye sa report ni February Tumabok. Sa Barangay Poblasyon Talisay City, di nahimuta ang Larawan Public Beach Resort ang gidagsaan sa mga taong nga sa dagat. Nahimo na nila kining tradisyon sa Domingo sa pagkabanhaw human sa pagtimaan sa Simana Santa ang pagpangaligo og dagat ug pagsalo-salo uban ang pamilya og mga higala sa baybayon uban kini ka lagi kan pang misugat mitambong ang santos ngamisa, dinhi, mani, nga misa ug milahos na dinhi sa baybayon pero amin man nga maligo kita gisong adlaw sa pagabanaw you know? ng sino. oh nanda na yun na to mo nga maligo dito kay na may mga bata nga ganahan pa maligo adunay na nagdala og baon apa nang uban na malit na lang og pagkaon sa Talisay City Lechon Food Park nga gilinyahan sa mga tao alas 7 pa lang sa buntag. Matudila nga gikan pa sa pagpuasa o paglikay sa pagkaon. Karon, lechon na ilang pangitaon. Yeah, kanya ra yung magi ari pa pa itog lechon for Easter Sunday. So far, nindot man lechon sa talisay. Kaya nag-crave mig lechon. Pilakaan lang, nagkuhan, <laughs> nag-seafoods. Usa sa mga namaligya og na nakahurot na og kapin sa 40 ka mga litsyon baboy, sud lang sa duha ka oras. Ando na yun iba sa Easter Sunday, ngani, pero mostly every Sunday, ni lang nilang yapon kadaghan ng tao dere. Yes ma, maglinya na yun sila. Higpit hinuha ng pagbantay sa mga sakop sa Talisay City Police o sa Talisay City Disaster aron masiguro nga luwas ang mga nangligo sa dagat. Uh, since Thursday, nag-start yung ating heightened alert due to our Semana Santa, uh, zero index crime tayo since Thursday, Antod karon. O ba ni Marlon Malgazo o Clans Gabutin, family dumabok. Balitang Bisdak!